Good morning! So ayan, nahinog ng ating bell pepper. Ayan. Oh. Yan, nag ano na sila, oh, nag-red na. Mahihinog na yung ano natin. Yung sili, ayan. Basang-basa kasi nga kakatapos lang ng ulan. Ayan, oh. Ayan yung iba, nahinog na. Ayan. Saka na lang kita kukunin pag nahinog ka na talaga dyan. Ayan, oh. Excited na ako na makakain yan. Magluto tayo ng menudo. Tapos lagyan natin ng chili pepper or atsal. Yan. Ayan, oh. Yan. Excited na tayo, guys. Meron ng hinog. May hinog na. Ayan, oh. Yan. Meron pang maliliit, oh. Ayan, oh. Maliit. Sus, guys. Ayan na. Mahal din kaya to, guys. Ayan. Thank you, Lord. At nabuhay talaga siya dito. So, yan lang. Thank you for watching.